Amang nasa langit, bukal ng liwanag at kapayapaan, lumalapit ako sa iyo ng may mapagpakumbabang puso. Ikaw ang aking kanlungan sa gitna ng unos, ang aking matibay na bato kapag ako'y nanghihina. Sa katahimikan ng iyong presensya, nakasusumpong ako ng kapahingahan, sa iyong pag-ibig, nakakakita ako ng lakas. Punuin mo ang aking kaluluwa ng iyong kapayapaan, ang kapayapaang hindi maunawaan ng sanlibutan, upang manatiling payapa ang aking puso sa lahat ng panahon. Panginoong Hesukristo, Prinsipe ng Kapayapaan at Mabuting Pastol ng aking kaluluwa, manahan ka sa aking puso. Kapag dumarating ang takot o kalungkutan upang nakawin ang aking kagalakan, ipaalala mo sa akin na ikaw ay malapit. Ituro mo sa akin na magalak hindi sa mga bagay na panandalian, kundi sa iyong walang hanggang presensya. Naway ang aking kagalakan ay mag-ugat sa iyo, matatag gaya ng bato, at dalisay tulad ng tubig na nagbibigay buhay sa uhaw na kaluluwa. Espiritu Santo, mahinahong tagapag-aliw at hininga ng buhay, punuin mo ang bawat bahagi ng aking pagkatao. Baguhin mo ang aking pag-isip, linisin mo ang aking puso, at akayin mo ako sa landas ng biyaya. Ibuhos mo sa akin ang kagalakang makalangit na hindi kayang pawiin ng anumang pagsubok. Gamitin mo ako bilang kasangkapan ng iyong kapayapaan, tagapagdala ng iyong pag-ibig at liwanag, upang sa pamamagitan ng aking buhay ay maipakita ang kagandahan ni Kristo. Tapat na Ama, nagpapasalamat ako sa iyong hindi nagbabagong pag-ibig. Balutin mo ako ng iyong kapayapaan mula umaga hanggang gabi, at ng iyong kagalakan mula gabi hanggang bagong bukang liwayway. Kapag ako'y nanghihina, ipaalala mo sa akin na sapat ang iyong biyaya. Nawa ang aking buong buhay ay maging awit ng pasasalamat, isang mahinahong himno na umaakyat sa iyo, puspos ng kapayapaan at kagalakan sa iyong banal na espiritu. Amen.